Tatanong ko sa'yo, sa eight kami magkakapatid, paano mo kami tinaguyod, inandel?
Ko sa aking sarili na buong pamilya ang gusto ko, sinama ko ang Panginoon sa buhay ko.
This time, meron akong ulit tatanong sa kanya.
Hindi ko siya sila,
Interviewin ko siya. Paano niya kami, eight yung anak niya guys, sa eight. Paano niya kami tinaguyod, paano niya na-handle yung pagiging isang ina niya? Ngayon, tatanong ko sa kanya. Oh, sa question. Tatanong ko sa'yo, sa eight kami magkakapatid, paano mo kami tinaguyod, inandel?
uh, paano ko kayo tinataguyod sa walo niyong magkakapatid?
Oo.
Uh, unang-una, sinama ko ang Panginoon para lahat makayanan ko kung ano man mga problema at pagsubok. Kaya sinama ko siya. Hindi ko siya hindi ko siya sinasantabi sa buhay ko, kundi siya ay aking ipinangunguna. Kaya siguro sabi ng iba na ang pag-aasawa ay hindi biro, lahat magkaroon ka ng
Oo.
walong anak na hindi birong maging walong anak, na paano ka maging ina. Uh, ang naisip ko ay i-mindset ko ang aking sarili na buong pamilya ang gusto ko. Kaya nung na-mindset ko sa aking sarili na buong pamilya ang gusto ko, sinama ko ang Panginoon sa buhay ko. Hindi ko siya sinasantabi, ipinangunguna ko siya para mai-guide niya ako bilang ina sa aking mga anak.
Tama.
Bagamat hindi ko na ibigay yung, yung lubos na karangyaan sa kanila, ngunit alam ko naman na nagawa ko rin ang pagiging ina ko sa kanila sa simpleng buhay. At yun, nagawa ko yun, na napalaki ko sila bilang ginaide ako ng Diyos kung paano ko harapin ang buhay sa ginhawaan, sa, sa problema, sa mga iba't ibang pinagdaanan ko sa buhay, kung paano ko sila ipina, kung paano ko sila iginaide sa buhay na bilang ina ng aking mga anak na walo.
Yun, tama. <laughs> Saksi naman kami doon, guys. Kahit di perfect yung pamilya namin. Lagi nag-aaway. Siyempre, di rin maiwasan yun sa magkakapatid, di ba guys? Walang perfect na pamilya.